Hello, magandang araw. Ngayon po ay isi-share ko sa inyo kung paano ko napabunga ng marami itong aking tanim na kamatis sa paso. Ayan, puro lang po yan sa paso yung aking tanim na kamatis. So, kung makikita ninyo, ang dami na niyang bunga. Paano ko nga ba talaga ito napabunga ng ganito karami? So, syempre, unang-una ay dapat mataba yung lupa na ating gagamitin. Yan, dapat um, very fertile. Tapos, kung makikita ninyo, wala na ditong dahon sa baba kasi prenun ko na yan. Pinagtatanggal ko yung mga dahon sa baba para yung focus ng nutrients ay dito na lang sa taas, papunta sa mga bulaklak at sa mga bunga. So, maganda po ang pruning. Pagkatapos, nilagyan ko po yan ng eggshell. Yan, kasi ang eggshell po ay source ng calcium at ban-, uh, liquid fertilizer, yung banana uh, fer-, uh, fertilizer. Yan. So kahit po mainit, sobrang init ng panahon, nag-survive pa rin itong aking kamatis kasi alaga po sa dilig. Ayan. So ayun lang po ang aking isi-share sa inyo na simpleng gardening tips kung paano ko po ito napabunga ng marami ang aking tanim na mga kamatis. Makalibre na talaga, hindi mo na kailangang bumili pa sa palengke kapag ikaw ay merong tanim. Kaya sadyang totoo ang kasabihan na kapag meron po tayong itan-, eh, itinanim ay meron tayong aanihin. Basta po ay alagaan lang natin. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless.